Anong ganap sa mundo ng showbiz? Goal ni Pia Wurtzbach na pagbalik niya ng Pilipinas ay anim na pandesal na rin ang makikita sa kanyang tiyan. Yes, goal nga ni Pia na gayahin ang abs ng jowa niyang si Jeremy Jauncey, na hindi naman katakatakang mangyari in the future. Dahil heto nga at halos araw-araw silang nagwo-workout. Sobrang aktibo ng dalawa sa pagpapaganda ng katawan, na talagang ini-enjoy nila ang pagbabawas ng taba. Si Pia nga, habang nagpu-push up si Jeremy, talagang pasayaw-sayaw pa siya sa likod nito. At yes, nangako si Pia na target niya ang magkaroon ng abs na tulad ng kay Jeremy. "Makakahabol din ako sa abs. Wait lang po," sabi pa ni Pia. Well, ang sarap ngang panoorin ni na Pia at Jeremy na sabay nagpapapawis. Pero, isa pa sa kinaiinggitan kay Pia ngayon ay ang kanyang kulay na super tan. Mas lalo raw lumakas ang sex appeal ni Pia nang magpatan ito. Pero syempre, ang tunay na kinaiinggitan naman talaga kay Pia ay ang boobs niya na super laki, diba? Goal ng mga babae na magkaroon ng ganon. Pero mahirap din ang malaking boobs. Dahil sabi nga ay ramdam na ramdam na nabibigatan si Pia sa boobs niya. Lalo na kapag nag-workout siya. Eh kung ang mga fan nga nabibigatan sa boobs ni Pia eh tumitingin lang sila. Paano pa kaya si Pia? Anong masasabi mo sa balitang ito?